Warahmatullahi wabarakatuh. Nandito po, bibili po kami ng mga panggisa, sibuyas.
Opo, sige. Wala pa. Kuha tayo ng ano, sibuyas. Tayo pa.
Ito, mahal po ng sibuyas, ang kilo, two hundred eighty.
So, bili tayo ng sibuyas. Ayan. So, ito po. Okay na.
May ano po dito. Magka-, magkano? one thirty-four.
Ha? Kumain?
one thirty-four.
one hundred lang.
one hundred lang daw. Kasi sobrang, sobrang dami naman.
Lagi, pailan ka. Lagi, babagay ito.
Ah.
So ngayon, bibili tayo ng ano, sibuyas dito sa palengke ng ano. Magkano lahat?
Yan o. Ano ba yan? Sir, ma'am, ako po ay Badyaw. Pahingi po ng konting tulong. Pambili ng gamot. Pagkain.
So tara. Let's go. In Japan.
Ito, pongkan. Tangkan.
Magkano?
Sarte. Bili na po tayo.
Ano tawag dito? Masarap to eh. Ito nga tayo dito.
Tangkis.
Tangkis.
Pungkan.
Tangkis? Paano, paano?
fifty, forty, eighty.
Saan yung masarap? Saan yung masarap dito? Dito? Hindi, mas... Black beer? Hindi, hindi mas masarap. Ha?
British nyo na lang, sir.
Sige, nakuha na kayo ng ano, yung mga malapit dito pwede.
Yabe kayo.
British na lang po kayo para
Yabe pungkan.
may, may, may manakabukas naman.
Saan yung ponkan? Ponkan.
Yabe.
Ito yung ponkan?
Tangkan, ito po tangkan.
Ito.
Tangkan niya. Diyan po ang loob, oh, pangit lang po yung labas.
Saan yung loob niyan?
Ito.
Ah, ito.
Tuga, tuga ina namin yun.
Ito, ito. So, halika. Subukan natin. So, ngayon, itatry natin mga kapatid. Sabi niya, sabi niya ate, masarap daw to. So, subukan natin kung anong lasa. Bismillah.
Okay.
Kami sa
Gano'n to?
Per kilo po.
fifty. Ah, fifty.
twenty-five. One half.
Nako. Tatlo lang fifty.
Ito, fifty.
Dagdagan mo ng ano?
Dalawang kilo na lang.
Dalawang kilo mo. Bunusan mo lang ate. Buhay naman, no?
Hindi, hindi na buena mano.
Oh, ito, buena mano. Dalawang kilo, sandaan. Ito mga prutas na to, wala po sa Amerika ito. Sa may, sa probinsya lang to.
So, masarap po. Meron na po. May rambutan. Yan. Okay, Jeric, pili ka. So, yan mga kapatid, uh, pamimili tayo ng ano dito sa market. Mami ka na. Mami ka na. Okay na? Magkano?
Dito lang po ka bumili ng mga panghalo sa mga ulam. Mura lang po mga bilihan dito. Murang-mura. Mababa lang kasi
Marami ba dapat?
Mga ilang kilo kaya?
ha haluan din yung ano, gagawa pa ng ano, pansit, di ba, bihon?
Marami dapat gamitin? Opo. Tama na yan?
Dagdagan natin yan.
Masyadong konti.
Yung maganda, yung ma madali lang balatan.
Kaya nga yung malalaki na.
Dalawang kambing yun eh.
Okay na.
Oh, okay na yan.
Okay na ba yan? Dalawang kambing? Saka kasama-saman mo pa ng ano.
Saka puti, patatas.
Okay na?
one sixteen, okay. Patatas pa, sir.
Patatas daw, patatas.
Parang maliliit yung patatas, ah.
Patatas yung patatas.
Eh, maliliit, maliliit yung patatas.
Ay, patatas pa, no?
Oh, kaso maliliit to eh.
Ay, malalaki dapat.
Doon may malalaki doon.
Parang, oh, oh, kaya nga pala.
Tapos, sibuyas.
Anong pabulot mo natin eh? Tray mo?
Walo na kada.
Halo eh. Ah, ini maglar kumana na bunal.
Hindi, uy, masarap.
Hmm.
Kaya ito kanya karon dat. Sabon?
Ha?
Ito kanya. Sige.
Sabo mo ini ko na nin.
Magkano?
Tim Timos Bichi mo ini ko.
Pila timan dat?
Mga dua, dua tayo Mga dua.
Mga dua niya, dua timan na?
Ini
Sige po, itong dalawa po.
ano ini ba walo eh.
Kanar. Nangin ba?
Dua tayo ini.
Uy, kakamon.
Wah, kain na.
Kanya na lang,
Sarap na.
Ano to eh? Mas marakal to eh.
Buhay mga mga matatayan.
Mga mas marak man to.
Nalinisan natin. One, one deng. Imayo-imayo lang.
Ayan.
Ano ba ito, te? Parang hindi ano ito eh.
Pareho lang.
Ibang lahi ito eh.
Puti po yan. Yan naman po brown.
Sige po, itong dalawa. May ano nga one, one hundred. Okay, yan po ang ulamin namin ngayong tanghali. Ang tawag dito ay?
Waloy.
Uong.
Uod.
Ong.
Uod.
Uong.
<laughs> Ha?
Uong.
Uong.
Ong. Sa amin, waloy.
Okay.
Mushroom.
So, ang sa English po ay mushroom, sa Maguindanao waroy, sa, sa Ilocano po ay uong.
Uong sa Ilocano. Wendeng, one. Ano ate? fifty mo't lang din. Pero di kayo makain yan.
Ang sarap. Kakaibang ano to, kakaibang ano ba to, gulay na
Sa Ilocano, buridibod.
buribid.
Buridibod.
Ha?
Buri.
Burigibon.
Buridibod.
Ah, buridibod. Ah. <laughs> Okay. Sige. Ito po ang market dito sa Municipality of Bagabag. Ang sarap. Grabe. Hindi ko lang alam kung gaano kamura yung mga paninda nila dito. Huwag na.